Yo, what's up mga kadaygo, no? Ari na ta. Ang kanta ni Gli mga kadaygo, subong, no? Pang broken heart yun ang kanta ni. Kanta po, ti, kanta po to ni Digimon thirty. Cover po natin to. Hanggang dito na lang. Ala, sa mga bigo dyan, ito na. Pakinggan nyo. Bahala na kayo. Kayo nang bahala. Babalik pa rin yan. Kung nabigo ka man, hahanap ka pa rin para meron magmamahal sa'yo. Wow, sana all. Sana all. Alright? God bless all. Akala ko'y habang buhay tayo, akala ko'y hanggang dulo, kay haba pa ng kalsada. Dito ba tayo bababa? Kung ganito na nga bang usapan, kung dito na ang hangganan, dapat sigurong iwasan ang mga minsang kamustahan. Mga nakasanayan, dapat sigurong kalimutan upang di tayo magkasakitan. Hanggang dito na lang, hanggang dito na lang. Ikaw ba ang nagbago o ako? Baka Oh, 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 hanggang dito na lang. At yun na yun. Para sa mga bigo, bahala kayo. God bless all. No? Mga kadaygo, bye.
Thank you.